Magandang umaga po at uh, narito tayo sa Barangay Borol. Kasama ko po si Tita Winnie. O, saan galing ang upo? Saan kayo namutin yan?
Kami ay model ng mga upo.
Oh, yan.
Bigay rin ng chaplor.
Alam niyo yung namimiss ko dito sa aming barangay yung
Oh, yan. Yan. Yung Tres Marias po, ah, Four Marias, tulog pa.
tulog pa.
Oo.
Kami po ay nag-harvest na. Ayan po.
Puntahan natin yung ano doon, may nagtatrabaho doon.
Ang haba.
Ay, si Unyo.
Yung tayo dumaan.
Saan po trabaho?
Ayan.
Ayaw mo na magala ka na.
Ayan.
Ngayon lang tayo magagala.
Oo. At uh, ayun, yung mga nagtatrabaho.
Ah, ayan, tutupad.
Oo. Mm.
Ah, ayan ay.
Pamimerindahin ko sila.
Salita.
Oh.
Ako ay isang model dito sa Barangay Burol.
Oh, ayan.
Ako'y nakakuha ng malaking upo. Alam niyo po yung aming barangay, oh.
Mm.
Ito po ang barangay namin, nagkakaisa. Napakalinis, no? Nakakatuwa yan, no?
Pamimerindahin.
Kasi sipag naman, eh.
Ayan. At uh, na, na
Mga P W kami.
P W.
masisipag po sila, oh.
May P W.
Ayan, oh.
P W B kami, mga kan, kung
Kasi sipag naman, eh.
Uh, galing po kasi kami doon sa sementeryo, dumalaw po kami doon sa kapatid ni
tumatrabaho sa amin.
Oh, ayan. Oh, galing po kami sa, ano, sa sementeryo, sa kapatid.
Missus Mm-hmm. Ngayon po, nadaanan po namin itong uh, mga ano dito. Ano po?
Ano pa pangalan mo?
Good morning po. Good morning po.
Birdie.
Ano pong ginagawa ninyo? Bakit kayo ipon-ipon dito?
Abay, dito po naglilinis kami at
Para,
Sipag naman.
para maging malinis ang barangay Burol namin.
ano po ito? Wala pong bayad sa inyo yan?
Meron naman.
Akala ko'y wala. Kasi papalinis ko po sana yung bukid ko po din doon.
May bayad kami.
Ah, akala ko wala.
Hindi.
Ano nga po pangalan niya?
May nanay mo.
Birdie.
Ah, Bergie.
Ilang taon ka na, Georgie?
Sanay Bergie.
sixty-three.
O, tingnan nyo.
sixty-three. Oh, sipag niya, oh.
Mga senior po pala, eh.
Oo, mga senior po pala.
Yung iba, eh, pero yung ilan lang senior dyan.
Oo. Kumain na po kayo.
Hindi nga kami nakati, wala nga magbigay sa amin ng ulam eh.
<laughs> Ay, ulam pala ang kailangan nito.
Ulam pala kailangan.
Eh, bakit po may nakain na din eh?
Eh,
Ay, nagpamerenda, birthday yata, birthday.
Ere, ay tama-tama, ere, mailaga.
Oo, may nagbigay lang din po sa amin ng upo.
May balanoy.
Oh, salamat po sa Teplor sa nagbigay po ng upo. Ayan.
Ere, ilalaga talaga ng balanoy.
Ay, ito.
Ano, pag-uong, kabayan.
Ipon-ipon po sila din eh. Ah, yung iba ay?
Hindi napasok yung iba, hindi nasa Maynila.
Ah, nasa Maynila.
Nasa merienda na.
Oo.
Bigyan mo na lang sila ng araw. Bukas uli, mayroon kayo.
Ha?
Di ba may araw yan, ana?
Sampung araw kami.
Hmm.
Sampung araw.
Oh. Anong oras po kayo titigil to? Mamaya pa.
Mamaya pa mga alas onse.
Pero nagmimerinda po rin kayo?
Pag merong nagpapamerinda, nagmimerinda kami. Pag wala, ay di wala.
Ah, ah sige. Bibigyan po natin ng pangmerinda ito mga ito. Oo.
Nagmerienda na sila eh.
Ah, kuya, kuya na, kuha na. Baka sabihin nila, trabaho na, kain lang ako.
Hindi, hindi. Nagmimerinda sila eh.
Hi!
Oo.
Ito nga, ere, kilala ko, ere.
Gandang umaga po.
Lahat. Perde.
Ayan.
Ang perde ga, ere.
Ah.
Ay, sino ka ba? Ay, ay, ako yung pinakamagandang dalaga sa, sa Anki.
Ayan oh. Ang sipag ni Bossing oh. Ayan oh. Ano ba ang ginagawa na pati kasama ka rin dito?
Proxy ako sa Kaigon, sa anak ni Gon.
Ah, maganda yan. Mm-hmm.
Para
Mm-hmm. Hanggang dito pa pala yan. Ayan oh. Oh, ito si ma'am. Ito yung dati na natatandaan ko na nagtitinda kayo ng saging na natulungan ko rin kayo dito, no?
Opo.
Oh, ayan. Ano, bakit naman na dito ka?
Parang pambili akong gamit ng mga bata sa, ano, pag sa eskwelahan.
Um, magkano ba ang kikitain mo dito?
Nakikiano lang ako, nakiki... Nakikiano lang ako kay Lucky kasi sa kanya ito eh.
Ah, ikaw yung parang nag...
Ako nagtatrabaho.
Uh, oh, ayos pala. Oh.
Eh, ako na ang pinano ni Kapitan. Pagka dumating si Tita Grace, hindi siya na.
Mm-hmm. Maaga pa kayo nag-umpisa na? Yung oras?
Mga alas otso po.
Alas otso. Oh, alas nuwebe na.
Opo.
Alas diyes, papahinga kayo. Siyempre may merienda yan.
Opo. Wala na rin.
Mm. Ah, wala na, diretso na. Oh, kumusta, ma'am? Hello?
Hello po.
Oh, kumusta? Sisipag naman ninyo. Ayan, oh, ginagawa po nila.
Ito po, nagtatrabaho po kami.
Hmm.
Ito po, nagtatrabaho.
Ay wala, hindi rin naman natuloy at wala yung
Sa kanila ako, nagbabakasyon ako sa kanila noon sa Marpi. Tita, ayan po yung mga tupad.
Mm. Ilayo mo, ilayo mo. Ah, bakit? Tapos na kayo magmerinda?
Alam mo, natutuwa ako.
Ay, di, hindi na pala.
Linis na ng burol. Ayan, oh.
Pangmerinda sa inyo.
Ayan.
Oh. Ah.
Ayan, salamat.
At least si...
Oy, salamat sa inyong paglilinis, no?
Salamat sa inyo itong... Uh, mm.
Oy. Maganda na po yung aming barangay. Ito po ay tabing bukid na nililinis pa ng mga tupad.
Oh, at least po uh, natulungan natin itong ating mga kababayan na naglilinis sila dito. Uh, ano talagang uh, sinusuportahan talaga nila yung uh, kanilang barangay. Tama po yung ginagawa nila. Barangay din po ay nakakatulong po rin sa kanila. Ayan. Mm. O, sige po, maraming salamat po. Uh, oh, ingat po kayo. Ingat. Hey ma'am, thank you. Salamat.
Ano, mga talong, daming, daming punla na eh.
Ayan, ito po yung uh, ano ni Sir Paul. At bukas nga po ay, ayan, at uh, bibilisin na po ito.
Ayan, oh. Ang gaganda ng uniform nila, oh. Good morning po. Ma'am Ethel. Good morning. Yan.
Welcome to Pugong Byahero Merchandise.
Oh. Good morning po, ma'am. Wow, oh, ang sisipag naman. Oh, ito po yung, yung Pugong Byahero. Ang sisipag. Oh, Ninong Silso. Oh, isa rin po namimili dito ito.
Hello?
Ha?
Ito, tayo.
Ah, ano po masasabi niyo, Ninong?
Naku, ay napakaganda, napakaliwalas.
Oh, di ba?
Oo, sukad dampot na lang dampot.
Hmm. <laughs> Oh, hindi katulad nung tibibili sa tindahan, ano?
Oo, ano ba? Oo naman. Ay maganda.
Oh, talagang umaasinso na itong ating ah uh, ah.
Parang narito pa yung salita. Abay, tumatay nga oh.
Oh, ano nga, Ninang?
Abay, kunin mo yung ninang.
Hi, Ninang. Uh, pamano na lang, Ninong?
Oh, wala, kuha ng Diyos. <coughs> Oh, kita mo.
Habol.
Abi, namimili pala din eh.
Habol ka mo ako sa raffle.
Ha? Ah. <laughs> Namimili pala, Ninang. Ang dami na bila, Ninang, ah.
<laughs> Siyempre.
Pamano po?
Oo. Baka may mapanalunan dyan eh.
Ah, idol! Eh, naku, kailangan dayo pa rito sa ako na idol. Eh, naku. <laughs> Ingat ka lagi.
Ah.
Salamat. Oo.
Ayan, bukas. Babalik po kayo dito bukas.
Bakit?
Oo naman. Maghapon ako rito.
Aba. Ay, blessing nga bukas eh.
Ay, oo.
Alas nuwebe ang blessing. Tapos ang raffle hanggang hapon.
Oo. Oo. Ayan, marami na pong namimili nga dito. Yun po kasi ninang ko po yun. Ninang Nita. Yan, ninang namin ni Misis yan.
Kunyari lang pala. Kunyari lang.
Yan po yung... Hmm. Ano masasabi po niyo, ma'am?
Oo.
Ito po, busy kami ngayon.
Ah, yan. Kasi bukas may blessing po kasi.
Ay, ito, ito saan naman na rin.
Anak ng biyahero yan?
Oo, ay, naka-uniform eh.
Oh. Oh, si Susumi. Oh, hi, ma'am. Night. Mm.
Ay, tatandaan ko na ito, tatandaan ko na ito.
Magaling sumayaw na ito.
Ah.
Oh, bagger, yung tagalagay ng supot. Oh, meron na pala eh.